Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.
Saka sa FTR. Yun, puro winners po. Isa lang po nag-fly away. Tapos isa lang po na disgrasya. Yung magkakapatid po na apat na clutch ko na sunod-sunod, puro winners.
Aha.
Super set winners. Tapos nag-lap champion sa RMC and ano.
Kasi sa akin, pag yung mga magkapatid, kung may kalahati lang, good enough for me. So, more than one half na yan.
Opo, opo.
Yeah.
Kaya hindi ko na po pinaghiwalay. Ayun nga lang po, yung na-produce ko yung walong siblings, nang, ayaw na magsimilya ng barako kasi may edad na rin po kasi yung nakuha ko.
Oo.
Mga 12 years na yata. Kaya medyo hirap na. Actually, pinahirap ko pa siya kay Press Oliver, yung pair. Kasi sabi ko, ayaw na mag-produce. Inano niya, sinubukan niya.
Nag-produce.
Nag-produce ng isa. Kaso yung nilipat ko ulit sa loft ko, ayaw na.
Wala na.
Ayun yung ano, <laughs> oh, na-expect na.
Expired na.
Pero so far, okay naman, boss. Kasi nga, kahit papaano naman, na-detain ko naman yung lines. Kumbaga parang pinag-aaralan ko naman siya kung papasokan ko po siya. Ayun pa po wala, tatanong ko po pala sa inyo. Ano po yung pinaka, or yung line na pwede ko siyang ipasok sa Philippines Johnston niyo po na birthday gift niyo po sa akin that time?
Ang ginawa ko yung stock 52.
Crack 52 po.
Yun ang pinasok ko. Tapos mas naging breed.
Mas mag-improve. Ayun po. So, kailangan makapag-acquire po pala ako <laughs> na crack 52.
Wala ka pa rin
Wala pa po. Oo. Ayun. So, <laughs> kaya nga po eh.
Kaso ang haba ng pila.
Sabi ko mukhang mahaba pa yung ano natin. So, Boss Ariel, regarding sa Tolome Probiotic mo, kamusta naman yung sales mo?
Okay naman. Salamat sa lahat ng tumatangkilik sa Tolome. Nang dahil sa kanila, nakapagpagawa ako ng bahay.
Ayun, oo. Ayun naman, at least kahit pa paano ano.
Ang alam ko lang yung probiotics, Tolome. Wala akong alam iba.
<laughs> Opo, opo.
<laughs>
Tapos meron akong bago ngayon, yung Tolome 5 in 1.
5 in 1.
Yung sukang ginagawa ko, sukang Tolome, tapos sibuyas, bawang, oregano, tsaka luya.
Para sa kalapati lang yun.
Pwede sa tao.
Pwede rin po sa tao.
Oo, pwede na.
Diba, inuubo ka, tapos may acid reflux, pwede po sa tao.
Pero ang Tolome Probiotic, pwede din sa tao.
Oo.
Oo. Parang all in one na rin siya. Pwede sa pusa, sa aso, kabayo, manok.
Pag halimbawa, LBM, kaya-kaya ko.
Kasi pure na fruits ano siya.
Sa panabong pwede rin.
Pwede rin po.
Okay.
Pag may mga CCY sa breeding mo, sa Winslet Gate, bibigyan ko.
Yung regarding sa all-in-one mo, Ano yung composition ng all-in-one? Ano ba yung mga sakit na nagagawa ng all-in-one?
Doon sa all-in-one naman,
Doon sa test, na tested mo siya.
lahat halos.
Halos lahat.
Si Miguel dati, mortar sagit. Ang nag-recommend si Boss Nelson Chua. Ano, sabi ko, Salmonella, Adeno,
Salmonella adeno.
Ginamit niya?
tsaka One Eye. Oo.
Okay.
Ang nag-recommend po dati. Last race po, last, no, last year si Boss Nelson.
Actually, ginagamit din natin sa OLR yan. Sa FPR Supreme OLR.
Sa oil art.
Proven and tested. Kaya sabi ko, order na ako sa kanya eh. Kasi kailangan na ng ano. Kasi mostly kasi pagka mga bagong pasok kasi, tinatamaan ng one eye cold.
Oo.
So, tested namin yung ano, all-in-one. So far sa FPR Supreme, meron na kami ano, mga 2% na ang casualty so far ngayon. Mostly, yun, for culling, mga, ano na talaga, umiikot na yung ulo. So, nire-report na namin sa mga owner para for replacement.
Nagba-vaccinate kayo?
Yes, oh. Ang ano po namin,
Meron pa rin. So you got vaccinated, pagpasok niya, tama meron.
hindi, pagka pasok po sa OLR po, after 10 days po, saka po kami nag-vaccine. Kasi based na rin po sa observation namin, at least yung ibon naka-adapt na dun sa environment ng OLR, nakapahinga, bago po kami mag-vaccine.
Pero nakahiwalay sila, naka-quarantine.
Yes po, nasa quarantine. Kasi po nasa quarantine 2 po muna namin siya. Pagka na-vaccine na po namin siya after 10 days, lilipat na po namin siya sa loob, sa main lot.
So, sa daming ibon, kaya i-accommodate. Quarantine, individual sila per batch.
Per batch. Per batch po. Kumbaga parang, yung batch 1 po, halimbawa, batch 1 po namin sa first quarantine siya.
So, mga ilan, more or less, batch one?
Batch 2. Ngayon po, ang ibon na po natin sa FPR Supreme OLR nasa 1-2 na po.
I mean, yung first batch.
Yung first batch po natin, around nasa 300 po yung first batch.
So, how can you determine kung alin may sakit? Kasi basang tayo, hindi magandang tayo.
Ang loft manager po natin dun si Sir Chit Sulayaw, yung fourth overall champion po natin ng MacArthur.
Okay.
Sobrang galing po niya mag-alaga ng mga...
Ang galing.
Pagdating po kasi sa ano, sobrang hands-on siya sa loft.
So, I think ang ginagawa niya, i-observe niya. Kasi 300 na yan, kung alin ang tingin niya na hindi magandang kilo or may masamang pakiramdam, kinukuha niya, check niya individually.
Yes, oh, sir. Yes po. Saka po ang ginagawa po namin with the FPR Supreme, yung mga sobrang bata, sinesegregate po muna namin.
Oh, mabubuli.
Kasi pag nabuli po kasi, ayaw kumain, nag-going light siya.
Ayaw ko na.
So, learn from the experience from the season 1. Kaya po ngayon, medyo less yung casualty na po namin. So, thankful na rin po kami doon kay our loft managers, Chit Sulayaw, na talagang ano. Saka more on ano siya, natural.
Aha.
Ang gamit niya kaya Tolome, Game Changer, Top Speed, yung mga Game Changer po is
What game changer? Ano yung game changer?
PMB ba?
vaccine po.
PMB vaccine.
4-in-1 vaccine po siya, which is adeno, PMB, coryza, and bronchitis.
Yun po yung cover ng 4-in-1 ni Game Changer. Kaya on 10 days po.
Local imported.
Made in Spain po siya. Kaya po yung naliless po namin yung casualty saka yung ano. Pero po kasi minsan may nakikita po kami na kasi po yung effectivity po kasi namin after 10 days pa po kami mag-vaccine. So yung mga mahihina po talaga, kina-quarantine na kagad namin. Kaso minsan di maiwasan talaga may umiikot eh.
Oo.
<laughs> May umiikot ang ulo, di pa namin nabubooster, di pa namin nabavaccine kasi ang kailangan kasi muna namin, palakasin muna yung ibon.
Yung maiwasan.
Yung mga umiikot, I think baka hindi na vaccine ang parang nagpadala.
Yes, Carl.
They claim that.
Possible po kasi minsan ang observation namin may gumagamit ng patak eh, yung mga
Oo.
Oh, Lasota.
live ano, live vaccine o po malaswata. Kaya po minsan may mga ganun ng cases. Eh, syempre, pag nagsabit naman po sila, hindi naman natin, hindi naman sasabihin kung anong klase vaccine ng gamit nila.
Hindi naman sasabihin. Hindi naman niya sasabihin, ano.
Unless na talagang ipaanong kaso, kahit sabihin mo naman, oh, ito dapat na vaccine ang gagamitin nyo bago nyo ipasok, hindi naman po nangyayari yun eh.
Oo.
Kumbaga may kanya-kanya sa talaga silang strategy eh.
Kanya-kanya sistema.
Yung sistema. Pero in good, in ano, kasi yung first season namin, ganda din ng result kahit papaano, marami rin pauwi ng final lap at marami din nag-clock. Using Tolome Probiotic ay yung din na ano namin. Saka yung all-in-one ni Tolome, sa kaya naman po namin siya nire-request lagi sa kanya dahil sobrang effective eh. Pagka talagang ano ng one eye, mga dalawang patakan lang po, okay na eh. Basta maagapan.
Pinapatak sa ano,
Sa ilong.
Sa ilong ko pinapatak, halimbawa may one eye sa ilong ko po pinapatak.
Ilong po.
Kahit sa manok gano'n. Halimbawa, yung manok may kuraysa, sa ilong ko rin po pinapatak.
Ilong and bibig, di ba?
May dala po ako doon sa po, nandun sa box.
sige, try ko rin sa manok ko.
Ayun.
Dito, nakokontento sa manok ko, yung tao, hindi lang makakaya, diba? So, anong alaga mo? Ay kambing, kalapate, what else? Meron aso.
Aso po. Jack Russell tsaka Pork.
So,
Mahilig si misis mo sa aso, di ba? Si madam sa mga anak.
Ang mga anak.
nagbe-breeding kayo o pet lang?
PS pet lang.
Okay.
Tsaka manok. Yung anak ko,
Manabong? Marami kang nakatali.
ano pa lang po siguro. Nasa 15 yata.
15.
Yung mga sinusuplayan kong probiotics, binibigyan ako.
Ah, binabigyan ka. So far, sinasabog mo rin sila.
Paminsan-minsan. Eh, pusta ko lang 1-1. <laughs> Pinakamalaki 2-2.
<laughs> Libang-libang lang.
Libang lang.
So far, ano pa yung mga activities ng Tolome Probiotic? Ano ba yung mga ini-sponsors mo na, ng mga clubs, pigeon clubs? Alam ko, may mga ini-sponsor ka ng mga pigeon clubs eh.
Halos lahat. Di ba, di basta may humingi. Go lang.
So mostly nakikita ko yun sa mga awardings. Nagbibigay ka ng mga ano, na awardings.
Soon, baka nagpapaseminar ka na. <laughs>
Bukas, meron ako 120 bottles ng 5-in-1 kay Sir Ron, awarding.
5 Awarding na
Ng TGRC.
TGRC, The Good Fancier Pigeon Club, tama, no?
Saan yan? Saan base?
Kay Sir Ronald Gonzalez, Pampanga.
Kay Sir Ron.
So si Sir Ronald po, para new members po ngayon ng PHA, yes.
PHA, di ba? Yeah. Saan ba?
Hindi, dati na.
Oo.
Manila.
Naglaro na siya before.
Kay Ezekiel Lunar siya naglipat.
Hindi. Sarili niya, no?
Ah, nagsarili ba siya? Na, ano?
Oo.
Ah.
Tapos, dalawang season yata. Tapos, huminto. Tapos, naglipat kay Kapakpak. Tapos, ngayon bumalik.
Oo. Ngayon, sir, kasi si Sir Ronald, nangupahan siya kay Tol Jeremy Uy. So, sa isang bahay niya doon, hanggang third floor. Yung ilalim po is gagawin niya poultry supply si Sir Ronald Gonzalez po.
Sino si?
Sa may Dapitan. And then yung third floor po is yung pang PHA niya. So, ngayon po, patapos na po yung loft niya doon. So, parang hopefully yata ngayon, south po yata siya ang lilipad. Lilipad po
Abot ba kaya?
for south. Actually, parang nakakuha na po yata siya ng south. North lang po siya, hindi umabot.
Yes, pero yung kalapati, no, hindi pa tapos ang lot eh.
Ano po, on breeding na po. Kumbaga yung loft patapos na po. Kumbaga itatransfer na lang po siguro yung inakit ko. Kasi ang mga breeders niya nasa Pampanga. Ayun.
Ano, papasalamat din po ako sa genetics.
Ayan.
Kung
Thank you din sa support sa genetics.
hindi ako tinulungan ng genetics, hindi ako ma-expose sa inyo po, sa kay late Sir Rickson, kila Bro Aaron.
Ayan. Oo. Kumbaga, in memory po ni Sir Rickson Asilo, kumbaga talagang ano, si Sir Ariel po kasi pagka may genetic show po tayo, talagang full support din siya.
Ano, dinala niya ako sa Manila, no, sa Expo. Walang bayad.
Ilang taon na yung product na? Yung probiotic.
Actually po, nag-start ako 2016.
2016.
Tapos sa loading, may aratilis, namumulot ako aratilis. Sabi niya, siraan daw ako ulo. Sabi ko, pagdating ng final lap, ako na lang masaya. So yung aratilis po, yun ang ginagawa kong glucose.
Ah, glucose.
Oh, pagdating ng ibon ko, hinahaluan ko ng oregano, malunggay, tanglad.
Eh kasi matamis ang aratilis eh.
Oh, nilalaga ko, yung pinapainom ko sa ibon ko.
Parang natural sugar siya.
Tapos sa through experiment, eh, walang katapusan. Siguro mga 2 years for experiment. Na-perfect ko siya noong mga 2018. Tapos tinulungan niya ako sa genetics sa World Trade. Ay, nakilala.
Yung sa aratilis, ginagawa mo pa rin hanggang ngayon?
Hindi na.
<laughs> Akala ko ginagawa mo pa rin. Siguro maganda kung i-blender mo yung aratilis, no?
Hindi,
Tapos lalagyan mo siya na ano.
Hindi na.
ba't inalis mo yung aratilis?
Ano po eh. Kukunti lang, mahirap maghanap ng marami.
Eh, di magtanim ko sa inyo kasi mabilis na mamamunga yun.
Sabi na, anong ginagawa na? Sabi, dating addict yan, nasiraan ng ulo eh. Natuluyan na.
<laughs>
Eh, final lap namin, Catbalogan, siyempre malayo na dati.
Yes, oo.
Eh, bago lang yung club. Nag-divert akong Catbalogan.
Wow. Biro mo from Catbalogan to Tarlac, Daybird.
Ang nakakatawa doon, Di ko pa naikaklak yung ibon, di ako makatayo.
Nanginginig.
Nanginginig yung tuhod ko, sir.
<laughs>
Tinawag ko, Sir Rickson. Sabi ko, "Sir, thank you very much." Sabi ko, nanalo ako. Sabi niya, saan? Catbalogan. Sabi niya, ilang kilometers? 612. Sabi niya, anong speed? Hindi ko pa po naikaklak eh. Sabi ko, David, hindi po ako makatayo, nanginginig ako.
Ah, di mo pa na-clock.
<laughs> Hindi po.
Hindi mo eh.
Nakatawag ka, di mo nakapag-clock.
Tinatawag niya mo. Di sayang yung speed.
Naiklock ko 975 yata. Talagang hindi ako makatayo eh.
Kung 975, kung di ka makatayo, baka 1,000 plus pa yung speed ng ibon. Pero ikaw pa lang ang nagka-clock ng solo ka ba?
Hindi, meron ng dalawa. Ay, tatlo, pang-apat ako.
Dalawa. Di sana, baka mag first place ka pa sana kung nakatayo ka na kaagad nun.
Kaya sabi niya, huminga ka muna, baka atakihin ka.
<laughs> Actually, naramdaman ko din yan, boss eh. Yung pauwian, kausap ko si Sir Rickson. Kasi yung golden, yung galing nga po, anak ko nang galing po sa inyo. Tumawag sa akin si Sir Rickson. Nag-clock na yung ibon mo. Nag-ano po kasi ako, first overall ako sa RPA dati. Using yung ano. Tapos, habang kausap ko si Sir Rickson, ay na rin, nagsisigaw na rin. Ayun na, Tacloban ko! Ayun na, Tacloban ko! O, well, pagka-clock ko, sabi ko, ayun, complete lucky po. Third overall po ako sa APR ng that time. So, first at QC po yung, ano, yung Philippines.
Eh, iba yung adrenaline ng kalapati.
Justin Mark. Oo.
Kung sa, halimbawa sa sugal, nakakapagpatalo ka yung mga malalakas tumaya, 10,000. Sa kalapati, yung pooling mo na 100, manginginig ka pa eh.
Yes. Oo. Di saka iba yung feelings natin na nag-aabang na uuwi ka ng malayo.
Meron yung nangyari sa akin, pinara yung bus. Binababa po ako ng conductor tsaka driver. Akala nasira yung ulo ko.
<laughs> Bakit?
Yung Batanes 2018, Daybird yung ibon ko.
Oo. Wow.
So galing akong Paul Unglop. Tapos sabi, eh marami silang super set ng logo. Sabi, lilibre daw ako. Sabi ko, kinakabahan ako. Sabi ko, yung ko lang yung probiotics, pasuyo na lang. Eh, sabi niya, pag kinakabahan, sabi ko, may karera kami, Batanes eh. Sabi ko, ramdam ko, mananalo ako eh. So paglabas ko ng Paul Ung, taxi ako pa Cubao. Nung nasa, ano na ako, index. Tumawag yung asawa ko, sabi niya, nandito na, dalawa yung singsing, isang puti, isang dilaw.
Basko kayo, Basko.
Oo, ako yung magka-clock. Nanginginig yung kamay ko sa bus. <laughs> Ganun ako.
<laughs>
Tapos, nung i-clock ko, invalid, wala pala space.
Ah, walang space. Oh.
Oh, nagdasal muna ako. Tumigil ako. Nung may clock ko, sumigaw ako malakas. Sabi na mo, galing mo. Yung katabi ko, tumakbo sa likod. <laughs> Nakaganon ako sa bus.
<laughs>
Pinarad sa Philippine Arena. Sabi niya, kuya, bumaba ka na.
Ah.
Huwag ka magwala dito. Hindi kuya, bilisan mo. Nanalo ako sa kalapati.
<laughs> So, naintindihan na ng conductor kung bakit ka nagkaya.
Sabi sa, oh, tapos pinakita ko yung video, release, Batanes, nandun.
Ah. Oo.
Sabi niya, umuwi yung Batanes sa Bawi, Tarlac, bilisan mo kuya. <laughs>
<laughs> Oo. Di binanatuan ko na lang si Kuya Conductor, kaya bilisan niya.
So, ayun no. So, nakakatuwa yung mga kwento po ng behind the scene ng mga winners po natin. No? Kumbaga, syempre, iba't ibang fanciers na nakakasalamuha natin, iba't iba rin yung kwento nila pagka nananalo sila. Yung expression, yung feeling, yung excitement, halo-halo.
Excitement.
Iba eh. Iba yung ano ng kalapati.
Yes, oo.
Yung sabi naman nila, tatanggal stress. Nakaka-stress din naman.
Bakit hindi kayo nauwian?
Subukan mo walang pauwi kung makakakain ka. Hindi ka makausap.
<laughs> Tama, oo. Ganon din, no? Vice versa. So again, meron ka bang gustong i-shout out sa mga followers mo, sa
Una-una, papasalamat ko kay Sir Jaime na sa pag-invite sa akin.
family mo? Yes.
Isang malaking karangalan sa tawag dito, Godfather ng Philippine Racing Pigeon. Salamat, sir. Tapos, sa genetics, sa'yo, bro.
Thank you. Yeah.
Sila Ninong Randy, Pres Oliver. Tapos, sa mga kalapatids natin na gumagamit ng Tolome, maraming maraming salamat po. Tapos, sa kaibigan ko, kay Sir Jeremy Uy, ayan ha, shout out na kita.
<laughs> Ayun.
May bayad yan.
<laughs> Ayan. So, sa family mo, sir, pasalamatan niyo rin si ano na.
Salamat sa asawa ko, tsaka sa mga anak ko. Thank you sa suporta. Tsaka pala sa dalawang idol, si Ninong Nelson, tsaka Boss Ben.
Boss Ben,
Maraming ano yun. Isa sa, oh, tapos advisor, si Ninong Nelson.
mga users din ng Tolome Pro.
Lagi ang tinatawagan natin. Yung kinikita mo, magpagawa ka ng bahay para sa pamilya mo. Sila dalawa ni Kapitan, ni Cap Romel Marcelo. Shout out, Cap.
So, ayun.
Ilan anak niyo?
Ako po. Tatlo.
Tatlo.
Ano na po yung bunso? Mag-second year college na, Dean's Lister.
Yung eldest, ilan?
Wow, congrats.
Yung eldest, ano na po, 26 may asawa na. Tapos yung pangalawa, yun, lalaki, sabongero.
<laughs> So, yung nagmana. So, ay yung magmamana ng ano mo, mga ami mo.
Tapos yung bunso na lang pinapaaral ko, bali, magsa-second year, ano na, college sa susunod. Ano naman, masipag mag-aral.
Okay. So,
Lagi ako tinatawagan yan. Sisirain yung pera mo, huwag mo papamigay, pagawa ang bahay. Dito lang kami hindi nag-usap.
oo. Na-busy rin.
Na-busy ako.
Sobrang busy. So again, dito po nagtatapos ang segment po natin with Ariel Tolome Probiotic and Ariel Salazar Sikat, Sikat Salazar. So, sa mga viewers po natin, huwag niyo pong kalimutan subscribe, like and share ang ating videos. And then, pwede po kayo magpa-shoutout. So, every now and then, on our next episode, kukuha po kami ng mga fanciers na gusto magpa-shoutout. And then, Yung lahat po ng mga questions po ninyo, kung may mga gusto po kayo itanong sa ating mga guests, sa mga susunod na guests po natin, mag-comment lang po kayo below para po at least maitanong po natin sa inyong mga future idols or idols nyo sa inyong page, sa ating pigeon industry. So again, maraming maraming salamat, Bro
Thank you.
Maraming salamat, Ariel, for joining my podcast and spending your time with me.
Ariel. Thank you so much.
Maraming salamat.
Yeah. Thank you so much. Ayan. Okay. Bye.
Bye-bye.
<laughs>
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.